Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at welcome po sa ating pong sumada sa petsa. At ngayon naman po ay susumada natin ang ating petsa ngayon pong March 4, 2025. At sa lahat po ng mga subscribers, sa mga viewers po natin, sa mga bago pa lamang po dito sa ating YouTube channel, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan mga idol, umpisahan natin ang ating sumada. Dito tayo sa March, yan, 3 na rin pa tayo dito. 4 sa ating petsa at 25 sa ating taon. Ayan, March 4, 2025. Simplify muna natin yung mga numero natin dito. 0 plus 3, 3, 0 plus 4 is 4, at 2 plus 5 is 7. At ganun din sa bandang gitna, 3 plus 4 is 7, at 4 plus 7 is 11. Ganyan din po sa bandang baba, 7 plus 11 is 18. Yan po ang ating unang numero, meron tayong 18. At yun naman kapares po natin, dito pa rin po natin yung kinukuha. Combine lang po natin tatlong numero natin dito. 3 plus 4 plus 7 is 14. Ayan mga idol, yan naman po ang kapares nating numero, meron tayong 14. At pwede na rin po natin matayaan yung kombinasyon natin yan. 14, 18 or 18, 14. Ayan mga idol. At yan, 2 digits po yung mga numero natin, 18 at 14. Kaya isisimplify natin yung dalawang numero natin ito para may sumada. At ayan, unahin natin ang 14, 1 plus 4 is 5. At dito sa 18, 1 plus 8 is 9. Ito po ang ating susumada, 5 at 9. At unahin natin ang 5, kukunin muna natin yung 14. Sumada 14, 1 plus 4 is 5. Pwede dyan ang 32, sumada 32, 3 plus 2 is 5. At 23, sumada 23, 2 plus 3 is 5. At dito naman po sa 9, kukunin muna natin yung 18, sumada 18. 1 plus 8 is 9. Pwede rin yung 27, sumada 27. 2 plus 7 is 9 at 36, sumada 36. 3 plus 6 is 9. Ayan mga idol, yan po yung ating mga nakuha mga numero na pwede natin pagpilian sa atin pong sumada para po ngayong March 4. Ayan, meron tayong 5, 14, 32, 23, 9, 18, 27, at 36. Ayan mga idol, ganun pa rin po. Rumble lang po natin. Pipili lang po tayo dyan kung ano po yung mga nagugustuhan po nating mga numero. At para sa ating sample, kinuha natin yung 27, 27 and 5. Ayan, 27, 5. Then, 36, 36 and 14.
36, 14, at 18, and 23. Ayan mga idol, ito naman po yung mga sample po natin nakuha sa ating sumada ngayong March 4. Meron tayong 27-5, 36-14 at 18-23. Yan, pwede po natin matayan itong mga sample natin ito kung nagustuhan niyo po yung mga kombinasyon natin nakuha. Pwede naman kayo dito po sa mga naka-encircle po natin mga numero dyan. Pili na lang po tayo kung ano pa po yung mga nagugustuhan po natin mga kombinasyon. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong March 4, 2025. Maraming maraming salamat po.